Hello, mga be! So, ayan, bibili tayo ng bahay, ganyan. So, mag-aano muna ako. Saan kaya dito sa sakyan ko? So, ayan guys, sorry kung natatanggal. O, basta okay lang yan. Yan. Ano yun natin to? Naglalag. Sorry, sorry. Naglalag. So, tara na. Papunta na tayo sa bakan 15. 15 sa pataas ata yun. Pero di pa nakikita ha.
Ano po kayo ng bahay? Bili na kayo po ng bahay! Bili na kayo po ng bahay!
Magkano po yan?
Ah, ano lang po? Kasi po kasi, ano po? 20,000.
20K lang. Wait lang. Eto.
Saan? Ano, lagay mo na. Punta ka na sa loob. Kaya ako ah.
Ba't nakalock to? Ayun.
Ay, gamitin mo dito. Ito yung susi. Ay, di susi.
Wait.
Oh, bigat. Yung susi oh. Ah, alis ka muna dyan. Anong ginagawa mo? Anong ginagawa mo? Yan na. Yan, binigay ko na yung susi.
Okay. Bye.
Bye.
But ang weird na itong nabili kong house na to. Ah. Baka 15 daw yun guys eh. Yan. Baka 15 daw. So, tignan natin dito. Okay. Parang kulungan naman to. Parang nakakatatot. Ganon. Nakakatakot naman to. Nakakatakot naman guys.
Lo, guys, sino yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun? Ano yun, guys? Kita niyo na ba yun? Yan. San ka? San ka? Saan na ba yun? Aalis muna ako, guys. Ayan, guys, di ko alam kung saan siya nagtatago.
May bahay ako. Ah, sino yan? Motor.
Tidwa, tidwa yata. Oh.
Kung sino ka man, lumabas ka!
Sige, metring kinuha na kayo.
Lo, ano yun, guys? Ala, ala, ala. Sino ka? San ka?
Makakalabas.
Yeah. <laughs> Lumabas ka.
Dito ako nakatira.
Ako dyan eh. Binili ko to, no? Hoy, ikaw pusa ka. Magsalita ka.
Yan guys, kailangan na natin tumakas.
Atin ka na?
Kailangan natin tumakas dito, guys.
Lawen di ba pa no, kuha na kayo ko eh. Bukas ako nang diyan ka eh.
Ayan guys, magpapacolor tayo ngayon. I want the color red. Yun.
Ay, Alina! Ini na dapat pag tao. Magpauli ako yung ano. Alapin tao.
Ayan guys. So, papunta na tayo sa Halloween. Yan. Gagala nga ako para bumili ng ano, pusa or alaga. Yan. 15, 15. Yan guys. Wait lang guys. Di ko na alam kasi kung saan yung ano dito. Guys, di ko na alam kung saan yun. Ayan.
Dito ba yun, guys? Ayun. Dentist nga. Dito daw linalagay eh. Hello po. Hello?
Pasok po.
Parang di ako nakukyutan dito sa mga to. May madami pa po bang pusa?
Opo.
I want the tiny. Ito, ito, ito. Itong maliliit na to, dalawa.
Lang po. Huwag ko kukunin. Nangangagat po yan.
Okay. Kukuha lang ako ng pambayad. Saan na ba yung pambayad ko? Saan na ba yun? Tagal.
Ang mga ilan po?
Dalawa.
Para ko tatlo.
Ilan ba yung ano? Maliliit. Eh di dalawa.
Yung mga maliliit po, 2,000.
2K lang.
Hindi mo kata kasi kayo ah, naging
Ah.
Ito po, 4,000.
Dan dan.
4K.
Kulang po.
Makataas makataas.
Kulang pa daw. O yan.
Yan.
Sana.
Huwag ko yan,
Yan.
Take. O saan pa isa?
mapupulay yapin eh.
Yan.
<laughs>
Hindi ba kanal ba? Bigay ko na?
Pantalan niya mana kanya.
Bigay ko na ba?
Oo.
Balde.
O, ito na lang.
Yan. Gusto ko yung mga maliliit lang.
Meron po malaki dito.
Bye. Yoko yan. Hindi ako nakukutan dyan.
Ito po. Ito po.
Nalilito na ako kung saan yung exit dito. Ayun. Dito kaya sa kabila.
Dentist po dyan.
Magpapadentist nga ako eh.
Ayoko din po yung may-ari niyan.
Okay. Magkano?
Ay, mura lang po.
Magkano nga ni? Saan ka?
Ano? 1,000 lang po.
1K?
Saan?
Oh, bayad.
Ito.
Wait lang. Bayad.
Mamaya na lang.
Yan. Nakabayad na ako ah.
Lang. Hindi ka pa nagbayad.
Hoy. Bayad na ako. Oh.
Lang po.
Done na. Okay, bye.
Hindi pa po tapos!
Ay, okay. Nakaka-bored.
Tapos na po dito.
Wait.
Punta po kayo dito. Ay, sobrang liit. Yan. Dito pa po.
Ang dami naman.
Ay, tapos na po pala.
Okay, bye.
Sige po. Meron pa po isa.
Wait na lang, guys.
Ang ninakaw niyo po yung e-bike ko?
Hindi, akin yan.
Ay, mayaman po pala. Mayaman ko po. Mayaman po ako sa'yo. Ito po yung sasakyan ko. Wait lang.
Patingin.
E-bike niyo.
Nagtitipid kasi ako yung Lamborghini ko at e-bike ano eh.
Ito yung,
Mas matipid yun. Hindi ko nadala yung Lamborghini ko.
yan po.
Matang haba.
Marami yung pusa dito.
Okay.
Tapos na po ako. Turbo!
Ako eto lang oh. Maliit.
Aray ko!
Ba't ang bagal?
Aray ko! Nabangga ako! Aray ko! Ako!
Ang bilis naman pala nito.
Aray ko! Ako! Aray ko!
Ayan na, magpapaalam na tayo. So, bye guys!